Hello mga ka-idol! For this video, meron nagtatanong sa atin mga ka-idol kung paano daw ilagay yung screenshot sa mismong picture na gusto mong i-flex. Ito ang sample mga ka-idol. Ito. Tara mga ka-idol, gawa natin ng tutorial. Let's go! Okay mga ka-idol, dapat meron tayong CapCut mga ka-idol. Kung wala kayong CapCut, ah, download lang kayo sa Play Store mga ka-idol. Then, click natin yung CapCut. Pasok tayo sa CapCut. Then, new project, yung nasa yung mayroong circle. Okay, hanap tayo ng picture na sample na lagyan natin ng i-flex. Okay, ito mga ka-idol. Oh, itong sample. Okay. Ito, ng circle. Then, click yung add one. Add one. Tapos na mga ka-idol. Nihini lang tayo para masundan nyo. Okay, yung tools na sa ibaba, yung overlay. Click nyo yan, overlay. After na yung na circle, add overlay. Kuha tayo ng yung, yung screenshot na ilagay natin sa picture. Okay, yan, sample. Sample natin yan. Okay, add one. Okay, okay na idol. Ikaw na bahala mga idol kung anong liit gusto mo. Okay. Ayan, o kanya makaliit. O gusto mo malaki, o lakihin mo yan. Ikaw na bahala. Okay, yan nan. Okay, kung ikaw na bahala kung saan mo ilagay banda, ay touch mo lang yung dalawang finger mo. O, fingers fingers ba? Then, uh, kung gusto mo mag-add one, okay, click mo yung add overlay. Kuha tayo ng ibang sample na yan ating screenshot. Okay, ito mga idol, sample natin yan. O, click add one. Ay, ikaw din bahala kung anong gustong liit mo. Okay, laki ba o maliit? Para sa akin, mas maganda yung malaki. Masarap yun.
Wow naman!
Okay, mga idol. Okay, kung tapos na, oh, click nga na sa kilid yung back.
Wow! Wow!
Then, natin yung, pagkatapos mga idol, screenshot natin yan. Hintay tayo, nagloading pa. Screenshot liwat sa tagiya. Okay. Then, crop. Click niya yung, yung na circle, crop. At i-crop yan. Paliitin natin yan. Yung sakto lang sa picture mga idol. Yan, oh, ato eh, grab, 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 pat, pat, pataas. Okay. Yun, palitin natin yung sakto lang sa picture. Okay. Yup. Puk. Kung okay na mga idol, click yung save. Yan, click yung save, yung arrow. Okay na mga idol. Kung tapos na. Ah, back tayo mga idol. Yung uh, back, click yung back. Yung merong kamay. Okay. Then, punta tayo sa ating gallery or files. Then, ha, tingnan natin kung nasave na ba. Okay. Op, click na yung images. Eh, click natin yung screenshot. Okay, yung picture nga ating ginawan, ginawa. Okay. Photos. Wait lang mga idol, kay nagloading, liwat sa tagiya loading. Okay.
Okay na mga idol, pwede na yan. Pwede mo na yan i-post. Post, post. Okay mga idol. Yan lang mga idol. Thank you. Sana may natutunan kayo. God bless.